Diwa siya sa buhay. Kay dami na ng may sakit, ang ayaw nang magtiwala sa lunas ng manggagamot sa ibabaw nitong lupa. At sila ay humanda na makarating kay Bathala, yamang sadyang madilim na ang kanilang mga diwa. Subalit nang makatawag sa ngalan mong mapagpala, ay nagbalik sa datihang lakas nilang ninanasa. Ang tulong mo'y hindi tulong na pansamantala lamang. Ang saklolo na iyong gawad ay saklolo habang buhay. Hindi ka nagsasawang magbigay ng karangalan at hindi ka nayayamot, tawagan man ng tawagan. Ika'y inang mahabagin, inabuhat sa paggiliw, ina naming walang maliw, ina hanggang kamatayan. Ang puso mo'y parang batis na patuloy sa pag-agos, hindi naiiga at hindi rin naghihilo. Ang diwa mo'y isang punong kahoy na kahit na binabagyo'y hindi rin nagsiputo. Ikaw langit ng pag-ibig, aming lumililong at lagi nang nakahanda na sa amin ay tumulong. Ang ginto mong alaalay, lagi naming nasa isip, para luman ng damdamin at bulaklak ng pag-ibig. Kung ako'y magtititig, sana'y aking iniukit ang dakila mong larawan sa bughaw kong panaginip. Aawitan kitang lagi kung ako'y maaawit at kung ako'y manunulat, patula ko itititig. Ina ng laging saklolo, ngayon ang nayon ko'y mapagalak, at ngayon ay humahalik sa banal mong mga yapak. Sa paanan ng altar mo ay naririto kaming lahat, at sa iyo'y humihingi ng tulong mo't iyong habag. Sa lahat ng aming layon, ina naming sakdal dilag, kami iyong patnubayan, gabayan sa aming landas.
Masintahing ina, pakinggan mo yaring panalangin ng nayon kong sa dilag mo'y sumasamba at gumigiling. Hindi kami magsasawa, tawagin ka ng tawagin, kaming lahat ay iligtas sa masaklap na tiisin. Salamat sa pagbibigay mo sa aming buhay, gayon din sa kahanga-hanga at butihin mong magulang sa pag-aaruga, tunay tapat kong magmahal sa bawat sandali, sila'y iligtas sa mga karamdaman. Ang tatay, inay ko, inyo pong tulungan, ang sakit o karamdaman, inyo pong lunasan, at sa kanilang paghahanap buhay, inyo pong gabayan ang ginhawang inaasam, amin pong makamtan. Inang mapagmahal, inang maawain, inang ang alindog ay nagluluningning. Inang apong ito, sa iyo po'y dumaraing, mga tiyo, tiyahin, sampu ng aking pamilya, inyo pong arugain. Ina ng laging saklolo, isa pa pong kahilingan, sa pag-aaral ko, inyo pong tulungan. At sa araw at gabi, lagi ninyong umagapay, nang marating ko po, tugatog ng tagumpay. Bilang pahimakas ay muli kong uulitin na sa iyong mga kamay nakasalalay buhay namin. Sa anumang pagkukulang o salang maituturing, patawad aming ina, ina namin ginigiling.